Yun, trabaho muna tayo kahit birthday. Hindi, may, may pinagawa lang si boss at yan, kahit birthday natin, ano. I-on muna natin yung ano, yung vacuum. <laughs> Yung vacuum, yan, malaki. I-on muna natin. Kasi, yan. Yan na. Ano yung hose, hose. Angat na yan. Ay, diba? Angat na. Ayan, oh. May special ano lang, pinagawa. So, ayan, ano. Salamat po, ha. Kagigising ko lang, oh, sa mata ko.
Ayan yung pinagawa sa akin. Ilang piraso lang naman. Ayan, pinuputol, pinuputol ko. According to sa sukat niya, sukat. Ayan. No? Oh, yan. Pamin-, paminto naman to, paminto. Yan, dyan sa cabinet na yan. Paminto ito, paminto. Ha?
So ayan, tapos na. Iano natin sa next process. So ngayon naman, ito naman. Ah. Ito. Manual. Manual tayo dahil yung ura o yung ito, ito, ito. Itong plywood na ma, ano, no. Ito naman ang ikakat natin. Isa lang, isang piraso. Kaya lang wala ang ano. So hanap tayo dito. Asa na yun? Palgong O. Palgong O. Asa na yan? Hindi naman to. So ayan, ano, mamaya hanap tayo. Ito yung sukat. Ito, ito, ito. So ito, may nahanap na tayo. Ito, itong kulay na to. Ano, yan. So ikakat na lang natin yan. Ah, uh, six eighty-seven. six hundred eighty-seven. Yan. six hundred eighty-seven. Inyo ah. Inyo how I. So ayos na. Tapos na ang trabaho ko. Sunod naman yan yung maglalagay ng edging. Yung dito sa gilid. Lalagyan sa gilid dito. Yan mga yan. Hala.
At hindi pa binuksan to. Yari. Hindi pa binuksan ni Paulo. Tapos dito naman sa machine na to. <coughs> Ito, bukas na yung isang machine. Lagay ng edging, yung mga edging na yan. So, ayan. No. Ito naman, mga boring. Boring, pang ano, yung mga ganyan. Yan, ganyan. Ito. Ito sa sidings. Sidings. Ito, ito, ito. Sidings naman ito. Ah, uh, yung mga ganito. Ayan, oh. Ayan, mga ganyan. Ayan. Ito naman, boring yung sa paminto. Paminto. Ah. O ano. So, salamat, Patch. Salamat sa mga pagbati at uh, yan, birthday na birthday natin ay nautusan. <laughs> So, wala namang problema yan, ano. Salamat po.